And talagang sabi niya, naghatid ako ng pera as kickback. But not to the president, but to Usec Olaivar. And sabi niya, ang pagkaalam niya, kasama si Usec Adrian Bersamin.
Sinasabi po na yung pangalan daw ni PBBM ginamit lang daw para makuha yung 52 billion pesos. Anong nakikita nyo po rito? Na imbis na i-welcome muna yung mga information na atin pong mga nakukuha, eh parang biglang binabara agad.
So before sana mag-make ng any conclusory remarks, it would be best na marinig lahat nung side nung allegedly involved. Kasi like what I explained in my video, the senator who is currently the head of the Blue Ribbon Committee, siya yung nagsalita regarding that. So that would have an appearance na parang may bias or partiality. Parang ganun po. Yun lang yung observation ko as a reasonable observant. Because number one, why would you be speaking for the president? Dapat the president should be defending himself or the executive should be defending themselves. Pero yun, may nauna na.
Senator Ping Lacson napulaan sa kakaibang depensa para ipagtanggol ang bilyong-bilyong kickback di umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Welcome back to Kaakibat TV. Matapos nga ang tuloy-tuloy na investigasyon ukol sa kontrobersya ng maanumalyang flood control projects na kung saan iba't ibang politiko na ang nasangkot hanggang sa umabot na nga sa pintuan ng palasyo, lalo na nang maglabas ng pahayag si former Ako Bicol Party List Zaldy Co na di umano ay isa sa nakatanggap ng bilyong-bilyong pisong kickback si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tinawag pa itong mastermind. Ngunit sa Senate Blue Ribbon Committee hearing nitong nakalipas na araw ay maraming nagulat sa inilabas na pahayag ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na tila dinipinsaan ng husto ang palasyo, lalo na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Anyway, ang sabi niya sa akin, hindi po totoo yan, Mr. Senator. Kasi ang breakdown ng 100 billion, 81 billion, yun yung na-assign sa DPWH. Yung 29 billion, other agencies. Hindi niya alam. Out of the 81 billion or out of the 100 billion, yung sa 81 billion, 52 billion, siya ang personal na nag-handle. Ako po nag-handle nun. Nasa notes niya, ito yung kanyang table, binigyan niya ako ng kopya. No? 51.01, I think almost 52 billion. Anyway, so 52 billion, yun yung personal hinandle niya. And talagang sabi niya, naghatid ako ng pera as kickback. But not to the president, but to Usec Olaivar. And sabi niya, ang pagkaalam niya, kasama si Usec Adrian Bersamin. 8 billion pesos, Mr. President.
In at least 10 deliveries. The modus that they, yung arrangement nila is, may tigisa silang armored van. May armored van si Usec Olaivar, may armored van siya, magpapark sa basement ng Diamond Hotel, darating yung van driven by Olaivar, and possibly, sabi niya, hindi siya sigurado, and possibly along with Adrian Bersamin. Bakante yung armored van, ipapark, idadrive yung isang van na puno ng pera. Ranging from 800 million hanggang 2 billion. Umabot ng 2 billion only because sometime in March, yung kanyang date na sinasabi from, I think, March hanggang April, yung delivery. Very good nga raw siya, sabi ni Usec Olaivar, kasi nakakapag-deliver. Ang biggest kasi naipon, because March 11, natatandaan niya, inaapura niya na si Undersecretary Olaivar na kunin na kasi napupuno na at saka matagal na nakapark. Ang sabi niya, sabi ni Olaivar sa kanya, wag muna kasi magulo ngayon dahil inaaresto si dating Pangulong Duterte. So naipon yung laman ng van, sabi niya, mga 2 billion pesos. That was the single largest or biggest delivery that he made to Olaivar. Kung saan napunta, hindi natin alam. But personally, he knows or he knew that kasi personally, nagpapalit sila, no? Amounting to 8 billion pesos. 1 billion, he delivered to Secretary Bonoan. So that's 9 billion. Yung 8 billion was representative of 16% of the 81 billion or 82 billion. Ang usapan daw nila initially was 15%, Mr. President. Tumawad pa raw ng 1% si Olaivar, pero suspecha niya, natatawa raw siya dahil para sa sarili na lang ni Olaivar yung additional 1%. Kaya umabot siya ng 16%. 1 billion to Secretary Bonoan. Siya mismo nagbigay. So he was asking for my advice. Ang sabi ko sa kanya, can you put it in your own handwriting? And I'll see to it that it will reach the president. No? Isipan mo. But I took notes. When he was narrating what he was about to write down, I was taking notes together with my two lawyers. He was also with his lawyer. So, and that happened. No? The president received the handwritten narration.
At matapos nga ang pahayag ni Senator Ping Lacson ay maraming netizens ang nadismaya. Isa nga dito sa napakomento ay si Atty. Neil Abayon na isang public interest lawyer advocate for truth, transparency and accountability na humarap sa isang interview sa DZAR News at sinabi nito na may bias ang ginawa ni Senator Ping Lacson na bilang pinuno ng Blue Ribbon Committee sa Senado ay dapat hayaan ang palasyo na magpaliwanag, lalo na ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Unahin lang muna natin dahil po Sinasabi po na yung pangalan daw ni PBBM ginamit lang daw para makuha yung 52 billion pesos. In fact, nakita ko rin sa isang content mo na misrepresented daw si PBBM sa 100 billion pesos na budget insertion issue. Anong nakikita nyo po rito na imbis na i-welcome muna yung mga information na atin pong mga nakukuha, eh parang biglang binabara agad, no, attorney?
Yes. So currently, sa situation na yan, hindi pa clear talaga lahat eh because it's all information coming from third parties pa. So before sana mag-make ng any conclusory remarks, it would be best na marinig lahat nung side nung allegedly involved. Kasi like what I explained in my video, the senator who is currently the head of the Blue Ribbon Committee, siya yung nagsalita regarding that. So that would have an appearance na parang may bias or partiality. Parang ganun po. Yun lang yung observation ko as a reasonable observant. Because number one, why would you be speaking for the president? Dapat the president should be defending himself or the executive should be defending themselves. Pero yun, may nauna na. <laughs> Tapos parang it appears ngayon na pinipinpoint yung other individuals. So before sana gumawa lang ng conclusory remarks, it would always be best na antayin muna yung full picture, pakinggan lahat ng mga allegedly involved para mas klaro talaga at transparent.
Opo, kung maalala nyo po, Attorney, di ba pinangunahan mismo ni PBBM yung paglulunsad ng parang website na doon magsusumbong yung taong bayan, tapos doon din naka-upload yung listahan ng mga proyekto at nagpapatulong siya sa taong bayan kung ito ba ay legit, nandun ba mismo sa mga lugar, baka nandoon sa lugar nila yung address, tapos marami silang sinasabi na nakakatulong daw ito, no? In fact, meron daw sila doon sa Ilocos, sa iba pang mga lugar, dahil meron daw nagsumbong, no? Ang title pa nga, isumbong mo sa Pangulo, o meron daw nagsumbong sa Pangulo. No, ngayon, eh, meron pong mga pahayag, pasabog itong si Congressman Zaldy Co na mismong naging pinuno ng APRO na nagsiwalat, no? Merong ebidensya. Yun nga, parang hindi same yung treatment doon sa nagsumbong daw ng mga taong bayan doon sa kanya, attorney.
So you just want my comment on that?
Opo.
So yung masasabi ko lang dyan, kasi number one, of course, we also have to consider the political factors between them kasi pinangalanan mismo is the president ni Congressman Zaldy Co. So syempre, sino ba naman yung parang gugustuhin na siya yung pinangalanan?
But as to the issue lang, dun kay Congressman Zaldy Co, as to the issue of whether or not meron bang insertion, it is my very humble and respectful opinion na si Congressman Zaldy Co is actually a very good witness to that issue or to that fact, considering he is the appropriations chairman. Therefore, she is the best witness para sabihin at i-determine kung whether or not meron ba talagang insertions. Yung next issue na lang talaga dyan kasi na kailangan isolve is whether or not yung mga pinangalanan ba ni Zaldy Co is the actual persons who instructed him. Yun yung medyo ano pa ngayon eh, yung hindi pa talaga klaro based on my observation. Kasi of course, si Congressman Zaldy Co is pointing fingers. Then of course, yung tinuro, it is, I think, common human instinct to deny allegations naman, lalo na if it involves yung mga ganitong corruption issues na sobrang massive.
Bilang abogado, Attorney, needed ba talaga na panumpaan yung kanyang mga salaysay? Hindi ba pwedeng makapag-imbestiga kung sino man yung investigating body out of doon sa kanyang testimonya? Same nga doon sa mga sumbong ng taong bayan, o kailangan pa talaga panumpaan? Yun yung nagiging ano ngayon eh, debate, umuwi ka na, panumpaan mo yung ano, so hindi ba uusad yung investigasyon? Meron din siyang inilahad, attorney.
So, si Congressman Zaldy Co, the way I see it, he's just making a video statement dun sa personal account niya. So, as a ordinary statement, hindi naman yan kailangan panumpaan kasi wala pa naman actual case siyang final, wala naman sa court, wala naman sa Senate investigation, wala sa legislative inquiry basically. So, as to the video, hindi kailangan. Pero kung gusto talaga, like let's say i-file yun siya gamitin as a complaint affidavit later on, as a judicial affidavit, kailangan siya panumpaan pag nandun na sa stage na yon. Pero currently, from how I see it, si Congressman Zaldy Co, nilalabas lang niya yung mga thoughts niya. Yun yung nakikita ko lang. Yun yung nakikita ko lang. And since he is still in that stage, hindi naman yan kailangan panumpaan because that is just a statement by a private citizen kasi hindi na po siya congressman, di ba? And at the end of the day, we just have to remember or we just have to consider as the people who observe these statements is that whether or not credible, reputable, or meron bang valid credentials yung taong nagsasabi ng ganun. Yun lang yung kailangan natin consider dyan kasi again, wala pa naman po talaga tayo sa proper court proceedings, judicial proceedings, or legislative proceedings. So hindi naman yan mandatory talaga na manumpa. Pinapalabas, yung observation ko lang, nilalabas lang ni congressman, ni former congressman ko, yung thoughts niya as to the issue.
So, yun lang.
Pero pwede na itong maging basehan para magkusa na mag-imbestiga yung ibang mga investigating body. In fact, si Congressman Pulong Duterte ata meron yatang resolusyon na imbestigahan din sa Kamara. Pwede rin ba magkusa na lang yung ICI, yung Senate Blue Ribbon na Committee ukol dito? Kasi wala naman sigurong masama. Yung iba nga eh, sa post lang sa social media, nag-uumpisa yung mga investigasyon eh. Attorney.
Yes, pwede. They actually have that power and that prerogative or discretion if they choose to do so. Kasi pwede naman mag-investigate motu proprio yung Congress, diba? Kung if there is an issue na pasok dun sa gusto nila gawan ng investigation in aid of legislation, then they can investigate even without the sworn statements kasi they can invite naman later on yung mga ano niyan eh, yung mga resource persons, tapos doon na nila pasumpain pag nag-start na yung proper proceedings.
Opo. Marami pong kumo-question sa pagiging independent ng independent commission na attorney. Sa tingin niyo po ba meron pa bang dapat na gawin? Kasi una ang nag-appoint sa kanila diyan ang executive, particularly ang mismong pangulo.
Yes,
Paano na lang kung maraming mga witness, marami, halimbawa kagaya nitong si Congressman Zaldy Co na naituturo itong mga malalaking pangalan.
Sa patuloy nga ng kanilang kwentuhan ay napatanong ang host ng nasabing programa kay Atty. Neil Abayon ukol sa ginawang investigasyon sa maanomalyang flood control projects kung independent ba talaga ang ginawang investigasyon ng ICI na matapos nga ang higit kumulang 100 araw ng investigasyon ay wala pa rin nananagot hanggang ngayon. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video.
So, nalalagay sa question kung independent ba talaga yung independent foreign policy, independent commission attorney. Meron ding nagsasuggest na dagdagan pa ng maraming mga miyembro, mga kinatawan, religious leader, meron pa galing sa private sector talaga na hindi appoint or hindi pinili mismo ng Pangulo para matiyak talaga na independent po, attorney.
So yung position kasi ng ICI talaga is a very unique position if you ask me, considering the main task is to investigate corruption. Tapos yung mga iniimbestigahan nila mainly ngayon ay mga politicians, 'di ba? So there will really be a perception of bias sa public pag ganyan. So kung ako po tatanungin, the best case sana dyan para maging independent, gawin sana somewhat similar yung sa mga Yung sa structure ng mga independent constitutional offices natin, which is created specifically by the Constitution para maging independent talaga siya. Ang dilemma lang natin, hindi yun ganun kadali pag magiging or pag idadaan na via a constitutional creation yung office. So, yan lang po. It's very hard yung trabaho ng independent to make it appear as independent because yung mga ano, yung appointing authority ng ICI itself ay ngayon pinipinpoint din ng mga ilang figures na iniimbestigahan nila. So from there pa lang po makikita na natin na there is really a room to question the quote-unquote pagiging independent niya.
Opo.
So yan lang. It's very hard talaga. It needs a lot of balancing. So kung gusto yan i-legislate ng mga congressmen, senators natin, kailangan nila yan gayahin yung structure more or less kung paano ba nagawa yung mga independent constitutional offices para talaga mas may appearance of being independent and impartial.
Opo. Sa mga nababasa natin na komento, di ko alam sa mga komento po ninyo sa inyong mga content, mababasa natin na parang nababagalan yung taong bayan dito sa hakbang ng Pangulo. Meron pang ang countdown eh, mahigit 100 araw na simula nung kanyang SONA, eh wala pa rin pong napapanagot. Meron ding pahayag ang palasyo, though ang pahayag kasi ng palasyo medyo paiba-iba. Yung una, sinasabi na hindi pwedeng madaliin, no? Kasi dapat pulido daw yung pagka-file ng kaso. Tapos meron pang isang pahayag naman na dapat bilisan daw na para kasi gusto ng taong bayan daw na mabilis ang action.
Yes.
Di mo maintindihan kung <laughs> saan ba sila tumatayo. Pero ang tanong ko lang po, attorney, pwede bang sa mabilis na paraan pero pulido? Like halimbawa sa napuna ni Professor Malou Tiquia, yung mga ghost project na lamang po, no? Na malinaw na wala talaga doon sa lugar kung saan naka-indicate na dapat nandun yung project. Mahirap ba na mag-file ng kaso agad doon kung saan alam na kung sino yung involved, alam na kung sino yung mga party na involved? Kung wala doon, eh, malaking ebidensya na po yun, attorney.
Yes. So una, i-explain ko lang din kung bakit important na dapat pulido talaga and you have sufficient evidence when filing a criminal case. Kasi pag na-acquit po kasi in a criminal case, hindi na yan pwede i-refile ulit or i-appeal ng prosecution kasi papasok yung double jeopardy. Yan yung general rule. Pwede yan siya questionin via certiorari but in very ano yan, exceptional cases. So kung hindi pa pulido yung case, it would be better na mas i-prepare ng maayos para siguradong Ma-achieve yung goal na ma-establish yung guilt beyond reasonable doubt. And then, yung next ko lang din masasabi is I agree na yung mga ghost flood control projects, yun supposedly madali yun siya na case because it will speak for itself basically eh. Kung wala doon sa site yung project, and then that's automatic already na ghost, 'di ba? Therefore, that could lead to misconduct, abuse of authority, misappropriation of funds. Kasi pag wala doon yung project, tas pinondohan mo na, hindi very obvious na yung kalokohan na ginawa. So for the ghost flood control projects, yun madali yun siya. Pero yung more on sa mga, let's say, conflict of interest cases, yung parang pag may mga congressmen na contractor, kung meron ba silang na-violate sa RA 3019, yun medyo complicated pa yon kasi you have to clearly establish yung conflict of interest. You have to check the documents, the documentation further pa yung sa corporation nila and then dun sa actions na ginawa ng congressman in relation to the projects. So again, pag ghost project yun, madali yun. Pero pag iba, medyo mas complicated and technical. Pero ang alam ko sa ghost projects, Admar, may mga na-file naman na, di ba? Sila Secretary Dizon, if I'm not mistaken.
Oo, pero yun nga eh, marami mga naibubulgar na mga ghost projects, pero yun nga, yun pa lang yung nagiging hakbang. Pero other topic lang ako bago lang si partner Almar.
Yes.
Meron pong pahayag si Congressman Zaldy Co doon sa kanyang mga pasabog na insertions nga na 100 billion pesos na ipinasok doon sa BICAM. No, ngayon pumalag yung syempre yung taga nagdedepensa sa Pangulo na kung mag-i-insert man lang, eh bakit doon sa BICAM, dapat doon pa lang sa NEP? Bilang isang dating mambabatas at talagang involved din sa pagbabudget ng ating paghimay sa budget ng ating bansa. Sa paanong paraan ba ito na nakikita ninyo na pwedeng samantalahin, no, ng mga kurap in general po, attorney?
Yung insertions.
Opo, yung insertions.
BICAM insertions.
Kasi parang ang debate nila, eh kung totoong insertions yan ng Pangulo, dapat doon sa NEP. Bakit sa BICAM ipinasok, attorney?
Yes. So, based from my experience kasi, pag idaan sa NEP yung pondo, yung may supervision and control of the budget niyan is the district representatives. And i-clarify ko lang din po, hindi ko sinasabi na porket district congressman yung may control and supervision is ibig sabihin <laughs> kinukurakot nila, hindi po yun ganon. Ang point ko lang, sila yung nagsusupervise as to the implementation, whether or not nasunod, district representatives yung may control nun. And then, pag via insertions yan na hindi dinaan sa NEP, usually yung department, yung public officer, yung public servant basically na nag-insert nun, yung magkaka-supervision and control over that budget. Yan yung parang nagiging unwritten rule niyan eh when it comes to the usapang pang-budget. So yun yung nakikita ko, kaya posibleng dinaan nila sa BICAM insertion para sila yung may supervision and control dun sa certain portion ng budget na yun.
And maaari din ba, singit ko lang, bago lang si partner Almar talaga, maaari din ba na kaya sa BICAM kasi ang masisisi hindi agad yung executive, kundi sino yung nautusan niya, which is ang nasa BICAM kasi mas more on nasa Kongreso na, di ba? Nasa dalawang kapulungan or yung committee na lang ng Senado tsaka Kongreso. So kumbaga, para sa mga corrupt, safe yun na pamamaraan para, oy, eh, hindi kami ang nagkokontrol niyan, yung Kongreso na. Tama po ba, attorney?
Well, actually, if you talk about insertions, amendments, Congress talaga yung may control nun kasi legislative function na yun eh. Yung trabaho lang talaga ng executive when it comes to the budget making process is to prepare the NEP. Yun yung theoretical, yung in a perfect world, yun yung trabaho lang talaga as per the Constitution. So, kahit na idaan yan sa BICAM insertion or regular amendment dun sa mga committee hearings, sa regular committee hearings, that is still a function of the legislative talaga kasi during the budget deliberations, wala naman ang kinalaman dun yung executive talaga. Yung function lang ng executive, sagutin yung questions nung legislative kung let's say paano ginawa tong, kung ano yung ginawa sa previous year, ba ano yung purpose nitong pondo na to. Parang ganun lang, more on to scrutinize ano yung purpose. Pero as to who will make the actual insertions, amendments, legislative function talaga yon. And then, i-add ko na lang din, pag sa BICAM kasi yan siya i-insert, hindi na siya ganun ka-strict or hindi siya ganun ka-strict in a sense na yung BICAM members na lang kasi yung magdi-discuss, which is a very limited number of congressmen and senators na lang.
Kaya safe si ano, safe.
Unlike pag idaan yan sa NEP and then regular amendment, mag-undergo yan ng full committee scrutiny talaga.
So kung corrupt yung nasa executive at yun yung parang nag-uudyok doon sa ano, eh play safe talaga siya, hindi siya maituturo agad-agad na pasimuno. Kung pagbabatayan natin ha, yung ano lang, yung naging testimonya ni Congressman na Zaldy Co na doon sa BICAM may utos na ang pahayag pa nga is ano eh, yung kumbaga ang utos ng hari hindi dapat mabali, no? Kung kumbaga kung ano yung kung anong gusto ng Pangulo daw, yun din daw yung makukuha.
Yes, narinig ko nga yan.
So kahit saan po yan, no? Hindi sa NEP, hindi sa BICAM, basta kung gusto talagang kurakutin, magkakaroon talaga ng corruption, attorney.
If there's a will, there's a way. Yan yung easiest way to say it. <laughs>
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!